From this to this. O, di ba? Di na mukhang squatter area. Gusto mo nun? O sige, gagawa tayo ng tutorial kung paano ikabit tong floating shelves na to. Tatlong piraso na to, be. May 30 cm, 40 cm, at 50 cm. Complete set na to, ikakabit mo na lang. O, diba? Saan ka pa? First step natin ay susukatin mo kung saan mo ikakabit. Tapos, umpisahan mo nang butasin yung pader nyo. Diba? Tapos, ilagay mo na yung kulay dilaw tsaka yung bakal na mahaba. Sorry, di ko alam kung anong tawag dyan. May pagkabobo kasi ako minsan. O, diba? Lilang ikabit. Ganun pa rin, same process pa rin. Butasin mo ulit yung pader mo ng bonggang-bongga. Shoutout sa mga kapitbahay ko dyan. Pasensya na kung tanghaling tapat ako nag-iingay. Meron tong tatlong color. Merong white, black, tsaka wood. Pinili ko yung wood kasi aesthetic tayo, di ba? Kaya wood tayo. Pero ikaw, depende sa'yo, depende sa trip mo kung anong gusto mong kulay, di ba? Kanya-kanya tayong buhay. <laughs> O, ayan na, patapos na. Ganun lang kadali, di ba? O, tada! Napaka-aesthetic na. Di na mukhang squatter area. Check out ka na rin, di ba? Lugi ka pa ba? Ang ganda na nito. Check mo yellow basket na, dali.